Magandang araw sa lahat. Ako si Dr. Renato Bagani. At ngayon ay ating tatalakayin ang paksa tungkol sa 9 na pagkain na nagpapabuti ng sirkulasyon at intimasiya pagkatapos ng edad 60. Nararamdaman mo ba ang pagod o hiya bago ang isang intimang sandali? Paano kung sabihin ko sa iyo na sa pagkain lamang ng mga tamang pagkain, maaari mong mapalakas ang daloy ng iyong dugo, magkaroon muli ng kumpiyansa at tunay na masiyahan sa iyong mga sandali tulad ng dati, lalo na kung ikaw ay may diabetes? Ito ay maaaring magbago ng lahat. Harapin natin, ang pagtanda ay hindi laging madali. At kapag pumasok ang diabetes, nagdudulot ito ng panibagong mga hamon, lalo na kapag nagsimula na itong makaapekto sa iyong enerhiya, iyong kalooban, at oo, yung intimasya. Ngunit huwag mag-alala, hindi ka nag-iisa at hindi ka natigil dyan. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga natural na paraan na base sa pagkain upang mapabuti ang sirkulasyon, mapalakas ang pagganap, at maibalik ang koneksyon na maaaring nararamdaman mong nawawala na. Ito ay mga totoong pagkain na may totoong siyensya sa likod nito. Kaya't manatili ka dahil sa pagtatapos ng video na ito, baka papunta ka na sa kusina ng may ngiti. Isang sulyap sa mga pagkain at kanilang mga benepisyo. 1. Pulang ubas, red grapes. Ang mga pulang ubas na madalas iugnay sa mamahaling alak ay puno ng resveratrol, isang makapangyarihang natural na compound na nag-aalok ng malaking proteksyon para sa iyong mga daluyan ng dugo. Ipinapakita ng siyentipikong pananaliksik, tulad ng mga pag-aaral mula sa University of Connecticut, na ang resveratrol ay nagpapagana ng mga protina na nagpoprotekta sa iyong puso at mga daluyan ng dugo, na nagbibigay ng natural na kalasag laban sa pinsala sa paglipas ng panahon. Bukod dito, ang mga pulang ubas ay nakakatulong na mabawasan ang pamamaga at labanan ang oxidative stress, dalawang pangunahing salarin sa mahinang sirkulasyon at pangkalahatang kalusugan. Ginagawa nitong hindi lamang isang masarap na merienda kundi isang makapangyarihang kaalyado para sa iyong kapakanan. Sinusuportahan pa ng pananaliksik mula sa University of South Florida ang mga natuklasang ito, na nagpapakita na ang mga natural na compound sa pulang ubas ay maaaring magpasigla sa paglaki ng mga stem cell sa loob ng mga daluyan ng dugo, na epektibong nagpapabata at nag-aayos ng iyong circulatory system.
2. Mansanas apples. Naisip mo na ba kung ang isang mansanas ay maaring higit pa sa isang prutas? Maari ba itong maging sikreto sa isang mas malusog at mas masiglang buhay pag-ibig? Ang bawat kagat ay naghahatid ng quercetin, isang makapangyarihang flavonoid na tumutulong sa iyong mga daluyan ng dugo na lumawak at umurong, na tinitiyak na ang oxygen at mga sustansya ay dumadaloy kung saan ito kailangan ng iyong katawan. Isang pag-aaral mula sa University of Reading ang nagsiwalat na ang quercetin ay nagpapahusay ng endothelial function na ginagawang mas matatag at mahusay ang iyong mga daluyan ng dugo. Ang mataas na fiber content sa mansanas ay nakakatulong din na mabawasan ang kolesterol na pinapanatiling malinis ang iyong mga arterya. 3. Avocado avocados. Ang mga abokado ay regalo ng kalikasan sa iyong mga daluyan ng dugo. Ipinapakita ng pananaliksik mula sa Penn State na ang pagkain ng isang abokado sa isang araw ay maaaring makatulong na mabawasan ang oxidized LDL cholesterol, ang masamang uri na maaaring makapinsala sa mga daluyan ng dugo. Ang mga abokado ay puno ng malusog na monounsaturated fats na tumutulong na protektahan at palakasin ang iyong mga daluyan ng dugo. Naglalaman din sila ng potassium, isang mineral na nagpaparelax sa mga pader ng arterya, na nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mas madali. 4. Mangga mangoes. Ang mga mangga ay puno ng bitamina A, C at beta-carotene, mga antioxidant na lumalaban sa oxidative stress. Ayon sa pananaliksik mula sa Oklahoma State University, ang regular na pagkain ng mangga ay maaaring mabawasan ang mga stress marker sa katawan na tumutulong sa iyong mga daluyan ng dugo na manatiling malusog at nababaluktot para sa maayos na daloy ng dugo. Ang bawat kagat ay nagpapalusog hindi lamang sa iyong panlasa kundi pati na rin sa iyong mga arterya, na tinitiyak na ang dugo ay malayang dumadaloy. 5. Kahel oranges. Ang mga kahel ay puno ng bitamina C na gumaganap ng mahalagang papel sa produksyon ng collagen na pinapanatili ang pagkalastiko at katatagan ng iyong mga daluyan ng dugo. Mayaman din sila sa flavonoids tulad ng hesperidin, isang makapangyarihang compound na ipinakita ng pananaliksik na nagpapabuti sa paggana ng iyong mga daluyan ng dugo.
Isang pag-aaral mula sa University of Reading ang nagsiwalat na pinapalakas ng hesperidin ang lining ng iyong mga arterya. Bukod pa rito, binibigyang diin ng pananaliksik mula sa University of Arizona kung paano pinapanatili ng bitamina C ang nitric oxide, isang molekula na mahalaga para sa pagpaparelax at pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo. 6. Kiwi. Ang pagkain lamang ng 3 kiwi sa isang araw ay maaaring gumawa ng kababalaghan. Ipinsaim sa pag-aaral ang University of Oslo, nakakatulong ang kiwi na mapababa ang presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng tensyon sa iyong mga daluyan ng dugo. Ang kiwi ay puno rin ng bitamina C na higit pa sa isang kahel na nagpapalakas sa mga pader ng iyong mga daluyan ng dugo. Ang fiber content nito ay tumutulong na alisin ang buildup ng kolesterol na pinapanatiling malinis ang iyong mga arterya. 7. Strawberries. Nasa puso ng makapangyarihang epekto ng strawberries ang ellagic acid, isang natural na compound na nagpapalakas ng produksyon ng nitric oxide sa iyong katawan. Ang nitric oxide ay mahalaga sa pagpaparelax at pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo, na nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mas malaya. Ang mga ito ay puno rin ng bitamina C na mahalaga para sa produksyon ng collagen, na pinapanatili ang ating mga daluyan ng dugo na malakas at nababaluktot. 8. Blueberries. Isang pag-aaral mula sa University of Maine ang nagsiwalat na ang wild blueberries ay makabuluhang nagpapabuti sa endothelial function, ang kalusugan ng maselang panloob na lining ng iyong mga daluyan ng dugo. Ang sikreto ay nasa anthocyanins, ang mga compound na responsable para sa kanilang mayamang asul na kulay. Ang mga natural na anti-inflammatory agent na ito ay nakakatulong na mabawasan ang pamamaga sa mga pader ng iyong daluyan ng dugo. 9. Pakwan, watermelon. Ang pakwan ay puno ng isang lihim na sandata, ang citrulline, isang makapangyarihang amino acid na gumagawa ng kababalaghan para sa iyong sirkulasyon at intimasya. Ang citrulline ay ginagawang arginine ng iyong katawan na tumutulong na mapalakas ang produksyon ng nitric oxide na mahalaga sa pagpaparelax ng iyong mga daluyan ng dugo.
Sa katunayan, iminumungkahi ng pananaliksik mula sa Texas A&M University na ang mga epekto ng pakwan sa iyong mga daluyan ng dugo ay nakakagulat na katulad ng sa Viagra. Isang nakakagulat na katotohanan ay ang balat ng pakwan na madalas itinatapon ay naglalaman ng pinakamataas na konsentrasyon ng citrulline. 10. Granada Pomegranate. Isang makabagong pag-aaral mula sa University of California, San Francisco ang nagsiwalat na ang pag-inom ng katas ng granada ay maaaring magpataas ng produksyon ng nitric oxide ng kahangahangang 30%. Ang mga granada ay puno rin ng polyphenols, makapangyarihang mga antioxidant na nagpoprotekta sa iyong mga daluyan ng dugo mula sa pinsalang dulot ng mga free radical. Mga karagdagang pagkain para sa kalusugan at intimasiya, lalo na sa diabetes 1, talaba oysters. Ang mga maliliit na shellfish na ito ay puno ng zinc, isang mineral na tumutulong sa iyong katawan na gumawa ng testosterone. Habang tayo ay tumatanda at lalo na kapag namamahala tayo ng diabetes, ang ating mga antas ng hormone ay maaaring bumaba. Ang zinc ay sumusuporta sa enerhiya, daloy ng dugo, at maging sa kalusugan ng semilya sa mga lalaki. Kung hindi mo gusto ang talaba, maaari kang makakuha ng zinc mula sa walang taba na baka, baboy, fortified cereal, buto ng kalabasa, kasoy, o low sugar na yogurt. 2. Maitim na tsokolate, dark chocolate. Ang maitim na tsokolate ay tumutulong sa iyong katawan na maglabas ng serotonin, isang feel-good hormone na nagdudulot ng kalmado, saya, at nagpapataas ng pagnanasa. Naglalaman din ito ng phenylethylamine, isang natural na compound na naiugnay sa mga pakiramdam ng pag-ibig at kaguluhan. Para sa mga nakatatanda na may type 2 diabetes, pumili ng tsokolate na may hindi bababa sa 70% cocoa at walang idinagdag na asukal upang suportahan ang daloy ng dugo at iangat ang iyong kalooban. 3. Spinach. Ang spinach ay puno ng magnesium na tumutulong na mag-relax ng mga daluyan ng dugo at mapabuti ang sirkulasyon. Ang mas mahusay na daloy ng dugo ay nangangahulugan na mas maraming oxygen ang umaabot sa bawat bahagi ng iyong katawan. Naglalaman din ito ng iron na mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na antas ng hormone at pagpapataas ng kasiyahan sa pakikipagtalik, lalo na sa mga kababaihan.
4. Matatabang isda, fatty fish. Ang matatabang isda tulad ng salmon, sardinas, at mackerel ay puno ng omega-3 fatty acids na mahusay para sa pagbabawas ng pamamaga sa iyong katawan. Para sa mga nakatatanda, lalo na sa mga namamahala ng diabetes, ang pagpapababa ng pamamaga ay mahalaga para sa pagpapanatili ng magandang daloy ng dugo at pangkalahatang kalusugan. Kung hindi ka mahilig sa isda, maaari kang makakuha ng omega-3 mula sa mga pinagmulan na halaman tulad ng flax seeds, chia seeds, at walnuts. 5. Kape o tsaa, coffee or tea. Ang kape at tsaa ay parehong naglalaman ng caffeine, na banayad na nagpapasigla sa iyong nervous system at maaaring makatulong sa mga lalaki na gumanap ng mas mahusay sa mga romantikong sandali. Sa katunayan, ilang pag-aaral ang nagmumungkahi na ang caffeine ay maaring magpababa ng panganib ng erectile dysfunction sa pamamagitan ng pagpapabuti ng sirkulasyon. 6. Maca. Ang maca ay isang makapangyarihang ugat mula sa mga bundok ng Peru. Ipinapakita ng modernong pananaliksik na ang maca ay maaaring makatulong na mapabuti ang pagnanasang sexual sa parehong mga lalaki at babae. Ang mga espesyal na sustansya sa matcha na tinatawag na phytonutrients ay pinaniniwalaang sumusuporta sa sexual na paggana. Madaling gamitin ang pulbos ng maca na may banayad na lasa ng nuwes. Sa conclusion, ang pagpapalakas ng daloy ng dugo ng natural bago ang intimasya ay hindi kailangang maging komplikado. Ang mga pagkaing tinalakay natin ay maaaring makatulong na mapabuti ang sirkulasyon, pataasin ang enerhiya at gumawa ng kapansin-pansing pagkakaiba sa iyong pakiramdam. Sa pamamagitan ng paggawa ng maliliit na pagbabagong ito sa iyong dieta, maaari mong mapabuti ang iyong pangkalahatang kapakanan, makaramdam ng higit na koneksyon, at mas masiyahan sa iyong mga intimang sandali. Salamat sa panonood ng aming video ngayon. Kung nahanap mong nakakatulong ang video na ito, mangyaring pindutin ang like at subscribe button upang suportahan kami. Tunay naming pinahahalagahan ang iyong suporta at ito ay mag-uudyok sa amin na magpatuloy sa paggawa ng mas maraming impormatibong video upang matulungan kayong lahat. Salamat at paalam.